Ngayon, hinaharap ng Gaza ang pinakamadilim nitong oras. Sabi ng UN, nagkakaroon na ng tagutom habang nagsasalita tayo. Isa sa bawat tatlong tao ang walang makain sa loob ng maraming araw at puno ang mga ospital ng mga batang kulang sa nutrisyon. Ang mga tigil putukan ay dumarating at umaalis, ngunit nagpapatuloy ang karahasan. Ang gobyerno ng Israel ay bumoto kamakailan upang palawakin ang digmaan at anumang pag-asa para sa isang bagong tigil putukan ay nananatiling nakasabit sa walang katapusang negosasyon. Pero paano naman ang kinabukasan? Ano ang susunod para sa mga taga-Gaza? Una, napakalaki ng hamon. Ang pagtatayo muli ng Gaza ay mangangailangan ng hindi bababa sa 53 bilyong dolyar ayon sa World Bank. Ang pag-aayos lang ng mga bahay at infrastruktura ay aabutin ng mga dekada. Bumagsak ng 83% ang ekonomiya ng Gaza, kaya walang trabaho at walang pag-asa ang mga pamilya. Sa politika, nagbabanggaan ang mga ideya para sa kinabukasan. May mga kontrobersyal na panawagan, tulad ng plano ni Trump na ilipat ang populasyon ng Gaza, isang bagay na maring tinatanggihan ng halos lahat ng bansa. Ngunit mayroon ding bagong inisyatibo mula sa mga bansang Arabo, isang plano na itayo muli ang Gaza, ibalik ang Palestinian Authority sa kapangyarihan, at manawagan pa para sa eleksyon at mga peacekeeper, lahat ay sinusuportahan ng bilyon-bilyong tulong.
تلتف حول هدف واحد، ألا وهو تطوير تلك الثروة وزيادة الإنتاج.
Samantala, nakatingin ang mundo. Sabi ng UK at Portugal, kikilalanin nila ang isang estado ng Palestine kung hindi matatapos kaagad ang pagdurusa. Para sa marami sa Gaza, higit pa ito sa politika, ito ay pagpapatuloy ng buhay. Mahigit 20,000 bata ang ginamot dahil sa matinding malnutrisyon. Ang bilang ng mga batang naputulan ng paa ay ang pinakamataas na ngayon sa buong mundo. Ang mga batang ito ay mangangailangan ng maraming taon ng rehabilitasyon, pangangalagang medikal, at pag-asa. Kaya ano ang susunod? Sa totoo lang, walang mabilis na solusyon, ngunit mayroong totoong pagkakataon para sa pagbabago, kung kikilos ang mundo, kung pipiliin ng mga pinuno ang kapayapaan kaysa sa politika, at kung ang mga ordinaryong tao ay ayaw sumuko sa kinabukasan ng Gaza. Dahil kahit sa pinakamadilim na panahon, ang pag-asa ay isang makapangyarihang bagay. At para sa Gaza, ang pag-asa ay maaring ang susi sa pagpapatuloy ng buhay at pagbangon. Pero paano nga ba nakikita ang pag-asa sa Gaza, sa buhay ng mga pangkaraniwang tao doon? Minsan, kasing simple lang ng isang nanay nagtatanim ng maliit na hardin sa gitna ng mga guho, desididong magtanim ng sariwang pagkain para sa kanyang pamilya. O isang guro na nagtitipon ng mga bata sa ilalim ng pansamantalang tolda, ginagawang silid-aralan ng mga guho na pinapagana ng pangarap at determinasyon.
Kilalanin si Ahmed, isang binata na nawalan ng bahay ngunit hindi nawalan ng pag-asa. Sa tulong ng mga lokal na boluntaryo, gumagawa siya ng mga solar-powered na parol, nagdadala ng liwanag sa mga pamilyang nabuhay sa dilim sa loob ng maraming buwan. O si Fatima, na nag-organisa ng mga art workshop para sa mga bata, ginagamit ang pagiging malikhain para pagalingin ang mga di nakitang sugat. Ang mga kwentong ito ay hindi bihira. Sa buong Gaza, ang mga tao ay naghahanap ng paraan para makabangon, para suportahan ang isa't isa, at para panatilihing buhay ang pag-asa. Ang mga internasyonal na organisasyon ng tulong, mga lokal na kawanggawa, at ang mga pangkaraniwang mamamayan ay nagsasama-sama, nagpapatunay na kahit sa krisis, ang komunidad ay maaring maging isang makapangyarihang puwersa. Sa bawat sakit may kwento ng pagbangon. Sa bawat pagkawala may gawa ng kabutihan. Mahaba pa ang daan, ngunit ang maliliit na sulyap ng pag-asang ito, na dumarami ng libu-libo, ay nagpapakita na ang kwento ng Gaza ay hindi lang tungkol sa paghihirap, kundi tungkol sa lakas, tapang, at sa hindi matitinag na kagustuhang mabuhay. Habang patuloy na ipinapakita ng mga taga-Gaza ang kahanga-hangang katatagan, ang tanong kung ano ang susunod ay nananatiling malalim na nakatali sa mga desisyong ginawa sa labas ng mga hangganan nito. Naglabas ang gobyerno ng Israel ng iba't ibang opisyal na plano at pahayag tungkol sa kinabukasan ng Gaza. Bawat isa ay sumasalamin sa isang komplikadong halo ng mga alalahanin sa seguridad, mga pagsasaalang-alang sa humanitarian, at mga realidad sa politika. Sa maikling panahon, binigyang diin ng mga opisyal ng Israel ang kanilang pagtutok sa pagbuwag sa imprastruktura ng militante at pagpigil sa mga pag-atake sa hinaharap. Ang mga press conference na nagtatampok kina Punong Ministro Benjamin Netanyahu at Ministro ng Depensa Yoav Gallant ay paulit-ulit na nagsasaad na hindi papayagan ng Israel ang pagbabalik sa dating kalagayan, na tumutukoy sa mga intensyon na alisin ang mga banta sa kahabaan ng hangganan at panatilihin ang mahigpit na kontrol sa seguridad. Ang mga dokumento ng patakaran ay naglalarawan ng patuloy na pagsubaybay sa hangganan, mga paghihigpit sa ilang kalakal, at ang pagtatatag ng mga buffer zone, mga hakbang na nilayon upang tugunan ang agarang panganib sa seguridad. Sa hinaharap, ang mga pangmatagalang estratehiya ay nananatiling paksa ng debat sa loob ng gabinete ng Israel at sa mga internasyonal na kasosyo. Ilang panukala, ayon sa ulat ng mga outlet tulad ng The Times of Israel at Haaretz, ay kinabibilangan ng posibilidad ng isang internasyonal na administrasyon na mangangasiwa sa muling pagtatayo ng Gaza o isang unti-unting paglipat sa Palestinian self-governance sa ilalim ng mahigpit na kondisyon. Ang iba pang mga pahayag ay nagpapahiwatig na mas gusto ng Israel na iwasan ang anumang direktang muling okupasyon, sa halip ay sumusuporta sa isang balangkas na kinabibilangan ng mga rehiyonal na kasosyo at internasyonal na pangangasiwa.
Ipinapakita ng opisyal na footage ng gobyerno ang mga mambabatas na nag-usap tungkol sa pangangailangan para sa mga humanitarian aid corridor at mga pagsisikap sa muling pagtatayo, madalas na ipinapares sa mga panawagan para sa pagdisarma ng mga grupong militante. Ang mga mapa at policy briefing ay nagbibigay diin sa parehong mga hamon sa logistic at ang mga sensitibong politikal na kasangkot sa anumang pangmatagalang solusyon. Sa kabila ng madalas na press release at policy announcement, marami pa ring hindi tiyak. Ang malinaw ay ang kinabukasan ng Gaza ay huhubugin hindi lamang ng katatagan ng mga tao nito, kundi pati na rin ng mga nagbabagong estratehiya at intensyon ng mga may hawak ng kapangyarihan sa labas ng mga hangganan nito. Habang nakasabit sa alanganin ang kinabukasan ng Gaza, nakatutok ang mata ng mundo sa maliit na lupain na ito. Mabilis at iba-iba ang naging tugon ng mga bansa na nagpapakita ng komplikadong ugnayan ng interes, alyansa, at pagmamalasakit sa kapwa. Sa United Nations, nagkaroon ng mga emergency session kung saan nagtipon ang mga pinuno ng mundo at mga diplomat, bawat isa ay nagpahayag ng paninindigan ng kanilang bansa. Nanawagan ang Estados Unidos para sa agarang paghahatid ng tulong at pangmatagalang kapayapaan, kung saan binigyang diin ni Pangulong Biden dapat nang matapos ang pagdurusa ng mga sibilyan at dapat tuklasin ang mga daan tungo sa kapayapaan. Samantala, nangako ang European Union ng milyon-milyong tulong para sa muling pagtatayo, kung saan ipinapakita ang mga European leader sa mga summit na nag-usap tungkol sa pinagsama-samang tulong at ang pangangailangan para sa isang solusyong politikal. Ang mga aktor sa rehiyon, kabilang ang Egypt at Qatar, ay gumanap ng mahalagang papel sa pagpapagitna ng mga tigil-putukan at pagbubukas ng mga humanitarian corridor. Madalas makita ang mga opisyal ng Egypt sa mga tawiran ng hangganan na nangangasiwa sa paghahatid ng pagkain, gamot, at gasolina sa Gaza. Binibigyang diin ng mga pahayag ng Qatar ang patuloy na pinansyal na pangako para muling itayo ang mga paaralan at ospital, madalas sa pakikipag-ugnayan sa United Nations at iba pang ahensya. Naglabas ng mga magkasanib na deklarasyon ang mga pulong ng Arab League na humihingi ng pagwawakas sa blockade at mas malaking suporta para sa pagpapasya sa sarili ng Palestinian. Kasabay nito, nagpadala ang Turkey at Jordan ng mga convoy ng tulong at medical team na nagbibigay diin sa panawagan para sa pandaigdigang pagkakaisa. Ang mga internasyonal na organisasyon, kabilang ang Red Cross at UNICEF, ay nasa lugar, naghahatid ng mga pangunahing supply at nagsisikap na ibalik ang mga pangunahing serbisyo. Ang mga larawan ng mga truck na puno ng relief goods at mga team na nagtatayo ng mga emergency shelter ay nagpapakita ng laki ng tugon sa humanitarian. Ngunit, nananatili ang mga diplomatikong pagkakawatak-watak. Habang hinihimok ng ilang bansa ang pagpipigil at negosasyon, ang iba naman ay nakatuon sa mga isyu ng seguridad o nagpapahayag ng pag-alinlangan tungkol sa posibilidad ng pangmatagalang kapayapaan.
Ang resulta ay isang koro ng mga boses, minsan magkakasundo, minsan magkaiba, bawat isa ay humuhubog sa salaysay at sa praktikal na realidad na kinakaharap ng mga tao sa Gaza. Sa pamamagitan ng mga internasyonal na summit, press conference, at patuloy na pagdating ng humanitarian aid, malinaw ang paglahok ng mundo sa kinabukasan ng Gaza. Ang nananatiling kailangan pang makita ay kung paano isasalin ang mga pandaigdigang pagsisikap na ito sa konkretong pagpabuti para sa mga nabubuhay sa gitna ng kawalan ng katiyakan at pag-asa. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, paki-like at subscribe para sa mas marami pang update at kwento mula sa iba't ibang panig ng mundo.